Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang kwentong ito. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap kung anong nangyari sa akin sa isang lumang hotel sa Baguio. Hindi ko rin alam kung anong klase ng kaluluwa ang nakatagpo sa akin o kung ito ay isang masamang panaginip, pero ang isang bagay lang ang sigurado ko. Hindi ko na ito makakalimutan. Ang pangalan ko ay Marco at sa mga panahong iyon, may business trip ako sa Baguio. Maganda sana ang pagkakataon para mag-relax din, kaya't nag-book ako ng stay sa isang hotel na may magandang review online. May kalumaan na, pero ang sabi nila may magandang tanawin at tahimik na lugar, kaya't perfect daw para sa mga may hectic na schedule. Pagdating ko, medyo late na ng gabi. Halos ako lang yata ang guest na naroroon dahil tahimik na ang buong paligid. Pumunta ako sa reception at sinabing i-check-in na ako. "Sir, may konting problema sa inyong kwarto pero maaari na kayong magstay sa ibang room muna," sabi ng receptionist. Medyo naguguluhan ako pero hindi ko na pinansin. Pumasok ako sa elevator na magdadala sa akin sa ikalawang palapag. Habang umaakyat ako, may mga lumang larawan ng mga tanawin sa Baguio na nakadikit sa pader ng elevator. Tinutukso ko pa nga ang sarili ko na parang ang tagal ng pag-akyat nang biglang huminto ang elevator sa kalagitnaan. Nagulat ako. Hinawakan ko ang mga button at pinindot muli ang pinakababa, pero hindi ito gumalaw. Biglang pumuno ang paligid ng amoy ng mamahaling pabango na tila nagmumula sa walang kinalaman na bahagi ng elevator. Habang ako'y nagtaka, narinig ko ang isang kaluskos mula sa likod ko. Nagkibit balikat ako, baka may ibang guest na gumagamit ang elevator. Pero nang tumingin ako, wala akong nakita, walang ibang tao. Nakakaramdam na ako ng kaba, kaya pinindot ko na ang emergency button at umasa na may magre-respond. Ngunit nang maghintay ako, may narinig akong tunog ng mga yapak. Mabigat na parang may isang tao na naglalakad. Tumingin ako sa gilid ng elevator, pero ang tanging nasa salamin ay ang sarili ko. Kung alam ko lang, sana'y hindi ko na pinindot ang emergency button. Ilang minuto ang lumipas, hindi ko na nakayanan ang pakiramdam na parang may mga mata na nakatingin sa akin mula sa dilim. Hindi ko matukoy kung saan nanggagaling ang mga yapak, pero naririnig ko na lalapit ang mga ito.
Tinutok ko ang mga mata ko sa harap at doon ko na nakita isang babaeng nakasuot ng itim na damit. Tumatayo siya sa likod ng elevator, nakatingin sa akin, ngunit hindi gumagalaw. Hindi ko siya naramdaman dumating, parang dumaan lang siya sa ere. Ang mukha niya hindi ko masyadong makita dahil sa dilim, pero ang balat niya ay malamig at ang hangin sa paligid ay parang malamig na parang may buhay na nilalang sa likod ko. Hindi ko na kinaya at dali-dali akong nagsalita. Sino ka? Ano ang gusto mo? Ang babaeng iyon unti-unting tumungo at ngumiti na parang may kilig na nararamdaman, pero sa mata ko parang ang lahat ng kaligayahan ay nawala na at pinalitan ng takot. Matagal na kitang hinihintay, sabi ng babae, na parang ang tinig niya ay nagmumula sa kailaliman ng aking isip. Mabilis akong nagpanik. Kinuha ko ang telepono ko at tinawagan ang receptionist, ngunit walang sagot. Tumigil ang elevator at bumukas ang pinto, pero hindi ko nakita kung nasaan ang babaeng iyon. Tumakbo ako palabas at hinanap ang staff, pero wala ni isa sa kanila ang nandoon. Ang lobby ng hotel na madalas puno ng tao ay tahimik at sa bawat hakbang ko, naririnig ko pa rin ang mga yapak. Ang susunod na nangyari ay sobrang nakakalungkot at hanggang ngayon hindi ko pa rin matanggap. Dumaan ako sa ibang staff na may malaking ngiti sa mukha pero nginitian lang nila ako. Isa sa kanila ang nagsabi, "Sir, iyon pong elevator, talagang may mga kwento diyan. Noon, may isang babae na laging saksi sa lahat ng nangyayari sa hotel. Huwag daw po kayong matakot, may mga kwento po tayo tungkol sa kanya. Siya po ang uh, babae sa elevator." Bumalik ako sa kwarto at hindi na ako makatulog. Nasa utak ko pa rin ang sinabi ng babae. Ano ang ibig niyang sabihin na matagal na kitang hinihintay? Hindi ko na alam kung anong nangyari sa elevator, pero ang isang bagay ay sigurado. Hindi ko na muling gagamitin ang elevator ng hotel na iyon at hindi ko na rin gustong bumalik sa Baguio. Hindi ko alam kung tunay siya o isang malupit na biro ng aking isipan, pero mula noon, laging may isang tanong na tumatak sa aking isipan. Paano kung hindi ko siya nakita? Paano kung siya ay matagal nang nandiyan, nagmamasid lang sa akin?